Ayan, ngayon ko lang napansin to. So, sabi mo dito, sis, basta ako pipiliin ko kapag ako ang pinipili niya. At may standard ako sa edad. At tama yan. Maganda yung ganun. Alam ang gusto. So, way back, uh, ilang taon na ba? fifteen years? fifteen years ago. <laughs> Hindi, hindi naman ganun katagal. Mga fourteen years lang. fourteen years ago, yung last search ko, yung standard ko sa age nun is nasa thirty-one. thirty-one to fifty. Yun ang pinili kong edad. So, pag nag-search ka kasi, pag sumali ka sa dating site, depende. Pag during, ano ba, yung naghahanap ka, pero through friends or family yung nagbigay sa'yo, pero nasa, nasa iyo kasi yon. Kailangan meron, alam mo yung anong gusto mo, edad, katulad nun. Pero yung sa akin naman, sa dating site yon, so, ang search ko doon is thirty-one years old to fifty years old. And uh, yun, nag-pop up yung isa sa nag-pop up doon. <laughs> Marami syempre ang nag-pop up doon pag nag-search ka, tapos click mo yung search. Ayun, tapos pinili ko yung mga name, yung mga pangalan. Isa sa pangalan na gustuhan ko, yung <laughs> sa pangalan ng naging mister ko ngayon. So, yung pangalan niya nagustuhan ko. At pumili lang ako ng mga ilan, ilang tao noon. Binasa ko yung mga gusto nila, description about sa kanila, anong gusto nila, anong hinanap nila. Pero napili ko talaga yung sa mister ko. Kaya doon ako nag-focus sa kanya. In, uh, nagustuhan ko yung name niya at nagustuhan ko yung description, ano yung gusto niya. So, ganun. Mas okay yung alam mo yung anong klaseng afam. Gusto mo ba itim yung kulay niya or white yung skin niya? Or wala kang pakialam kung puti man or anong kulay niya. Ang sa akin kasi alam ko yung, ang gusto ko yung maputi, matangos ang ilong, magandang pagkatangos ang ilong. Bakit? Kasi yung way back nung fifteen years old ako, may pinakilala sa amin, doon ako na-discourage kasi ang laki ng butas ng ilong, nakikita yung mga buhok. Sabi ko, ano ba yan? Pag parang ayoko ng ganyan. So, yung nag, naging matanda-tanda na tayo, nasa twenties na, sabi ko, gusto ko yung magandang pagkatangos ng ilong. Maganda yung pagkatangos ng ilong, maputi yung skin, maganda yung ano niya sa mata, at uh, syempre yun, masipag siya. Uh, hindi kailangan mayaman, masipag siya, responsable, at uh, mahal ka niya, at uh, hindi yung <laughs> tingin dito, tingin doon, meron ng karelasyon, nagrelasyon pa rin iba. Ayoko ng mga lalaking ganun. Gusto ko yung lalaking isa lang at wala nang iba. Yung ganun, meron akong ganun. Pag hindi ko yung mahanap, hindi bale, wala akong asawa. Mga ganun, ganun ako mag-decide. So, sa'yo, best, good luck sa'yo. Meron ka na bang afam? Or naghahanap ka pa ba? Sa YouTube channel ko, ang dami nang nakatagpo ng afam. Yung mga nag-follow sa akin sa mga advices ko, yung binabasa ko yung mga situation nila, mga L D R situation nila, L D R story. Yung mga baguhan na kailangan ng advices, siyempre matanda na tayo. <laughs> Matanda na tayo. Marami na tayong experience dyan. Kasi nga, <laughs> I was searching when I was still twenty-one years old sira.
I think I was twenty-one years old nung nag-start ako mag-search, pero hindi siya as in every, ano lang, kung kailan lang may time ako. Nung naging seryoso ako, nung nagtrabaho na ako sa office, na meron, na, meron talaga akong time, doon ako nagseryoso. So, kailangan alam mo yung gusto, anong klaseng afam, anong ugali ng afam, kailangan alam mo yun.